Estimated damage po natin, twenty million more or less. And then yung involved po na ano, damages po, twenty vehicular, twenty, twenty vehicles po.
Nasa higit twenty million pesos ang tinatayang halaga ng mga nasunog na sasakyan sa parking extension ng Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A sa Pasay City kahapon. Batay ito sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection. Ayon sa B F P, dalawampu ang kabuuang bilang ng mga sasakyan na nadamay sa sunog mula sa labing siyam na unang napaulat kahapon. Mayroon pang isang sasakyan ang bahagyalang inabot ng apoy na hindi napasama sa naunang ulat. Sa ngayon, grass fire pa rin ang tinitignan ng B F P na pinagmulan ng sunog dahil sa matinding init kahapon. Gayunman, hindi pa rin isinasantabi ng B F P ang mga posibilidad na may naghagis ng upos ng sigarilyo sa mga tuyong damo na nag-trigger ng apoy. Gayon din ang naiwang flammable material sa loob ng isang S U V kung saan unang sumiklab ang sunog.
Right now po, uh, grass fire siya pero still under investigation pa rin po yung ano, kung ano po yung cause and origin ng fire po.
Ayon sa Philippine Skylanders International Incorporated na nagpapatakbo ng parking extension, plano nilang tanggalin ang mga damo at tabunan na lang ng graba ang parking area upang maiwasan na maulit ang fire incident. Para sa B F P, mas mainam ito dahil hindi naman pinagmumulan ng apoy ang graba kaysa sa mga tuyong damo.
Ang grass is highly combustible material eh. Eh para ma-prevent natin yun, instead of grass, graba na lang.
Oras na matapos ang investigasyon, maglalabas ng Fire Incident Certificate ang B F P sa mga vehicle owners para magamit sa pag-claim sa mga insurance company. Nagpaalala naman ang ahensya sa mga may-ari ng sasakyan na iwasan ang pag-iiwan ng anumang flammable material sa loob nito. Gayon din ang pag-iiwan sa open space na parking lot na may tuyong damo sa kasagsagan ng matinding init. J P Nunez, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.